Hi guys, ayan, magluluto ako ng itlog na may kamatis. Ayan ah. Lalagyan ko na siya ng itlog. Ayan, ang liliit ng aking kamatis. Ang cute. Ayan, para meron tayong makain. Tayo ay gagawa ng makakain natin. Baka tayo pumayat. Mahirap pag pumayat ako. Liliit ang aking mga braso. <laughs> Ay, naku po. Kapag umuulan talaga, no, kasi umulan na dito sa amin. Medyo malamig-lamig na ang panahon. Kaya parang nakakagutom. Pero ano na rin naman. Yan, hugasan muna natin yung kamatis. Sinasabunan ko yung kamatis. Kasi di ba malay mo may mga ano yan. Ang iba nilalagyan kasi nila ng ano para makintab ang kamatis. Sa palengke nilalagyan ng ano, ng gaas. Para pampakintab raw. Kaya sinasabunan ko. Yung sabon naman, di ba, yung Joy. Okay lang naman yun. Hindi naman nagkakaamoy yun sa ano, pagkain. Kaya hugasan muna natin. Ayan nga, maghiwa tayo ng kamatis. Ayan, ang liliit ng aking kamatis. Liliitan lang natin. Sinsinog naman na ito, isasali ko na yung ano, yung buto. Tapos lutuin lang ng maigi. Kasi di ba pag hilaw pa, kailangan alisin talaga yung buto. Pero kung hinog naman na, ayan, lutuin na lang ng maigi yung kamatis. Ayan nga guys. Tapos na siya. Masarap yung maraming kamatis. Ewan ko ba ba't nahiligan ko yung ano, kamatis. Kahit ano, kahit walang gulay, basta may kamatis. Ayan na guys, okay na. Dami. Nga guys, haluan natin ng 5 itlog. Ayan. Fresh pa yung itlog eh. Kasi buo-buo pa yung ano niya.
Yan, ano natin. Okay. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng paminta. Damihan natin. Mahilig tayo sa paminta. <laughs> Lagyan natin ng paminta. Damihan natin. Mahilig tayo sa paminta. <laughs> Kahit anong lutuin, ano, sino ba dito sa inyo ang mahilig din sa paminta? Kahit anong lutuin, hindi nawawala sa akin ang paminta. Lutuin lang natin siya. Yan nga guys, lagyan natin yung ano, mantika. Dagdag. Yan guys, mainit na.
Hayaan muna natin siyang maluto. Lagyan natin ang itlog. Ayan o. Simutin natin, sayang. Ayan, haluin na natin siya. Pagkatapos nito, magsasangag din ako kasi may mga tira-tira kaming kanin. Sayang, kailangan isangag natin. Yan, namamaos nga pala ako. Kasi nung nag-live ako sa YT ko, ayan, pagkatapos uminom ako ng malamig, kaya namamaos ang boses ko. Yan guys, nakaluto na tayo ng itong egg with kamatis. Yan. Magsasangag naman tayo. Dito ko na lang din isasangag, sayang, di ba? Yan guys, dito lang din natin isasangag. Lagyan natin siya ng kunting pero butter ang ilalagay ko. Kunti lang dito para hindi masunog yung butter. Yan guys, lagay natin yung butter. Kunti lang ilagay ko. Yan, isabay ko na yung garlic.
Ayan guys, nakaluto na naman tayo. Nakaluto na naman ang inyong grandma. Ayan. Bango ng aking sinangag. Mabango talaga kapag may butter, di ba? Tapos may garlic pa. Oh. Tapos may egg with the kamatis pa. Sobra. Diba? Madadagdagan na naman yung ating timbang nito. O sige guys, hanggang dito na lang uli yung aking vlog. Bye-bye!